Malayang gabi ho sa inyong lahat, mga kaibigan. Ito po ang Kawal ng Demokrasya, Waldy Carbonell. Yung inyo po napanood kanina, yung Stop the Attacks, yan po ay produksyon ng Concerned Artist of the Philippines. Mga artista po yan na ang kanila pong tema ay sila'y makabayan. Usually, sa akin po impormasyon, mga taga-University of the Philippines academician, yung iba po dyan ay mga profesor, yung iba ay manunulat, yung iba po ay makata, at karamihan po sa kanila o lahat po sila ay makabayang Pilipino. Bakit po natin pinakita yan? Upang ipaalaala lamang na masyado na pong alam ng ating po mga kababayan ang mga issues sa ngayon. Ano-ano po yan? Yan pong number one na issue na nagkaroon po tayo ng 37,683 na patay ng kapulisan sa kanila pong kampanya laban po sa droga. Ang akin po masasabi, meron pong report sa akin ang isang opisyal ng Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA na nag-quadruple, nag-apat na patong ang naging kita ng mga drug lord sa Pilipinas sa kadahilanan po ng anti-drug war. Yan po yung sinasabi nilang law of supply and demand. At sapagkat lumalabas na para pong humigpit diyan po sa aduana, humigpit ang kalakaran ng droga, abay nagkapapahirapan po yan sa makatuwid. Yung pong mga isang gramo noong araw na mabibili ng mga 250 pesos ay umabot po ng 2,000 sapagkat naging rare o hindi na po madaling makakuha ng droga. Ngunit tuloy-tuloy ang pasok ng droga sa pamamagitan po ng mga drug lord na mga malalaki, mga Peter Lim, Michael Yang. Yung Michael Yang, meron po nagsabi sa akin, nagplaplano rin daw po yung magdemanda sapagkat gagayahin nila yung pong report nung araw ng Rappler hinggil po sa isang intsik na kumpadre ni Ginong Duterte na kanilang hinikayat na magdemanda, nagkaroon ng warrant of arrest dahil po sa kanyang paglalahad o pagiging manager ng Rappler News. Ito pong si Maria Ressa. Ngunit ang nangyari po sa buong mundo, abay dinakila po ito si Maria Ressa sapagkat nanindigan siya para po sa press freedom. At ito po ay ating pong pinaninindigan din ito nangyayari sa Pilipinas sapagkat ang nangyayari po ngayon sa Pilipinas, sobra-sobrang pang-aapi, sobra-sobrang panluloko. Ito pong nangungulo sa atin na walang iba kundi si Rodrigo Inutil Duterte.
Ngayon, alam na po natin lahat ng issue, alam na natin na siya ay nagsilbi pong inutil at sinabi niya sa China na hindi ko kayang ipagtanggol ang Pilipinas sa iyo, China, magkaibigan na lamang tayo. Abay, niyaya niya pong mag-invest dyan po sa West Philippine Sea. Alam po ninyo, yung West Philippine Sea ay napakayaman po niyan sa natural resources. Una, hindi po natin naintindihan kung ano yung deuterium. Pero ito po ay napakamahal na klase ng energy na mukhang itong kasagutan sa maraming problema po natin hinggil po sa enerhiya. Ngunit maliban dyan, yung pong tradisyonal na pinagkukunan ng langis, pareho po ng pinagkukunan ng langis ng Brunei or Saudi Arabia sa ilalim po ng lupa, sa atin naman sa ilalim po ng dagat, at yan po ay napatunayan na dyan sa Palawan sa pamamagitan ng Malampaya Oil Digging Program. Abay, nagkaroon po dyan ng oil o langis na nakukuha po sa ilalim ng Palawan Seas o Malampaya. At ito po ay karugtong nandun po sa West Philippine Sea at ito po ang interes ng mga Intsik sapagkat dito lalo po silang yayaman at dito po, sang-ayon sa ating saligang batas naman, ito ay dapat na pag-aari lamang ng mga Pilipino. It should be for the exclusive use of the Filipino citizen. Nasa saligang batas po natin yan. Hindi ko na po sigurado kung yan ba ito sa Section 7, Article 12 ng Philippine Constitution. Ngunit ito'y sinabi ni Duterte na siya ay nagbibigay ng espesyal na pagpapayag o pribilehiyo sa Intsik na gamitin po ang ating natural resources. Sa makatuwid, sinasantabi ni Ginoong Duterte yan pong ating saligang batas sa pamamagitan ng pagpapabuti niya ng diplomatic relationship natin sa China. Ngayon, mga 2 linggo, 3 araw na po nakakaraan, nag-address o nagsalita si Ginoong Duterte sa pamamagitan po ng internet at nakinig ang buong United Nations at sinasabi niya, ginagalang namin yung ginawa ninyong desisyon. Ito'y itinatagalog ko lamang po yung kanyang speech. Pwede po ninyong i-google ito at kung ako po'y nagkakamali, abay pwede po ninyong tawagin ang aking pansin. At pag ito po ay talagang mali at sinadya kong mali, abay inanyayahan ko Malacanang na idemanda po ako sa salang paglalahad ng fake news. But sa ganang aking pong natatandaan at ang aking po naman memorya ay napakaklaro pa naman. Ang sabi niya, I thank the United Nations for coming up with that decision that the West Philippine Sea belonged to the Philippines and that the nine-dash line being invoked by China has no basis in fact and in history. So, ano po lumalabas? Inamin niya sa United Nations na talagang meron desisyon na nakarating sa Pilipinas hinggil po doon sa July 12 Hague decision na nagsasabing ang West Philippine Sea ay para po sa Pilipinas. At yan ay walang karapatan ang China. At sinabi ni Ginoong Duterte, "We are now therefore asking the aid of the United Nations." Hinihingi niya po ang tulong ng United Nations na ipatupad yung pong kanilang desisyon hinggil sa tunay na pagmamayari ng ating karagatan dyan po sa West Philippine Sea, na kung tawagin po ng China ay South China Sea, at ito po ay walang basihan ang pag-aangkin ng China. Ano po ang sagot ni Xi Jinping matapos po yung talumpati na yan ni Duterte? Eh napahiya na naman po Pilipinas. Ang sabi ni Xi Jinping, "Walang pakialam ang United Nations sa atin, hindi ko kinikilala yan. Ang aking kinikilala ay yung kasunduan namin ni Ginoong Duterte." Ano po yung kasunduan nila? Kasunduan na pwede po silang gumamit ng ating natural resources, pwede po nilang bungkalin ang ating pong mga corals, pwede silang magbungkal ng ating pong mga langis o kung ano man ang ating yaman dagat o natural resources, at siya po ay pinapayagan di umano ni Ginoong Duterte. Ngayon, ano po ang paninindigan ng Kawal ng Demokrasya? Yan pong kasunduan na yan ni Ginoong Duterte at ni Xi Jinping ay illegal sapagkat wala pong ratifikasyon ang bansang Pilipinas, kahit na direct na ratification o referendum through plebiscite, at lalong wala pong maasahan doon po sa kinatawan ng mga mamamayang Pilipino sa pamamagitan ng kanilang mga congressmen or representatives. Wala po silang inaasahan dyan sapagkat, again, this legislator, ito pong legislature po natin, failed the Filipino people. It did not ratify any agreement between Duterte and Xi Jinping, neither did they come up and protest against such occurrence of alleged agreement between Duterte and the Communist Chinese leader. And that is what we are standing here for. Ngayon, ano po magagawa po natin? Tayo na po ang kikilos sapagkat wala tayong asahan dito po sa ating mga senador, wala tayong asahan dito po sa ating mga congressmen. Nagpalit ang speaker, pareho lamang po na rubber stamp Congress yan. Ano po ibig sabihin ng rubber stamp Congress?
Wala pong sariling agenda, walang sariling paninindigan, walang sariling tinig, walang sariling batas na gagawin, kundi kung ano ang ididikta ng Malacanang. Bakit? Sapagkat ang Pangulo ninyo ng pangalan ay Rodrigo Inutil Duterte ay isang diktador. Walang karapatan, walang kalayaan ang ating Senado, walang kalayaan ang ating mga buwayang congressman at wala pong umaangal maliban po siguro sa media. At ang media po natin ay nagmistula pong tamimi, lalo't higit nung naglabas ng fake news ang Pulse Asia, na uulitin po natin to, na 91% approval rating ni Ginoong Duterte. Wala sa media ang umangal. Hindi naman po lahat wala. Umangal po kaming dalawa ni kasamang Percy Lapid. At ito po ay ating pong pinaninindigan. Ngayon, gumawa po ako ng sulat na akin pong ipapadala sa Senado. Gumagawa rin po ako ng sulat na humihiling that we sever or cut diplomatic ties with China because of their action against our fishermen, against our West Philippine Sea, and against our urban population that they have been continuously invading through the POGO or Philippine Offshore Gambling Operation. Yan POGO po na yan. Ngayon, dadalawa lamang ba kami ni kasamang Percy Lapid po dyan? Eh wala po tayo masyadong naririnig sa media, ngunit naniniwala po kami sa dami po ng mga nagte-text sa atin, maraming nagme-messenger, marami pong nagno-notify, nagsishare, nagko-comment po sa YouTube, at marami pong nagsishare ng ating pong Facebook at iba pang mga means of communication natin. Abay, lumalakas po ang ating pong tinig at ang balita ko, ultimong United Nations, ay may mga staff sila riyan na kaibigan ko po sapagkat nagtrabaho rin po tayo panandalian ng araw sa United Nations bilang isa sa mga speech writing staff ng ambassador ng Cyprus nung nagkakagulo po yung Greek at saka mga Turkish doon po sa Cyprus. Ngayon, ano po ang kanilang feedback sa akin? Sila daw po ay nai-impress sapagkat yung pong YouTube natin padami ng padami, bagamat bago pa lamang nakapasok sa YouTube, eh kaya bago pa lamang po tayo nakapasok dyan, aaminin ko sa inyo, hindi po tayo <laughs> masyadong maalam dyan sa gadget.
Katunayan, nagtapos po ako ng libro, naka-author po tayo ng isang libro na ang pamagat, A Country Run Like Hell. Eh ano lamang po ang aking ginamit? Fountain pen. At ito po ay atin lamang pinapa-encode doon po sa ating staff. Maliban po dyan, itong YouTube natin, eh bago lamang po itong pinagtulong-tulungan ng pong tatay ni Zach Villanueva, si Zachary Villanueva. At yan nga po ang tumulong upang magkaroon po tayo ng YouTube account. Sapagkat bago pa lamang, abay na-impress daw po yung staff ng United Nations na kaibigan natin at napakabilis daw po ng pagdami ng subscribers. Kaya mag-subscribe po kayo. At atin pong pinapalaganap yung pong ating kampanya. Ang kampanya po natin hindi hate China, hindi hate Duterte. Ang kampanya po natin, pag-ibig. Ito po. Ito po ang ating pong pinopromote, pag-ibig, love. Ika nga yan. Yung akala ng iba, ang ating pong pinopromote parati ay hate Duterte, hate China. Hindi po. Pinopromote po natin love the Philippines, ngunit sa wikang Tagalog. Iniibig ko ang Pilipinas. Yung kaibigan po natin, si Paul CD. Yung po si Paul CD, hindi po Chinese yan. Hindi po yan kamag-anak ni Henry Sy. Eh, ang apelyido po niyan ay Side, Paul Side. Ngunit ang pronunciation po dyan ay Paul CD. Ngayon, napakaganda po ng kanyang kotse, puting-puti, at isang high-end Honda car. Abay, pag may nakita po kayong meron nakakabit na ganito, si Paul CD po yan. At yung SUV naman po na itim na nakita ninyo nung nagsunog ng bandera, ito pong mama na ito, ay may nakakabit din pong ganito. Pero ang mga nakakabit po nito ay mga 11 pa lamang. At atin pong pinopromote na sana marami pa magkabit. Ngayon, saan po kayo makakuha nito? Ito po hindi po natin exclusive. Binibigyan ko ng laya lahat ng mga Pilipino na nagmamahal sa bansa na pwede po ninyong i-reproduce ito. Pwede kayong umorder basta ganito po ang design. Ito lalo tigit, ito po importante dyan. Hindi bali na po ito kasi nakalagay po dyan ay Kawal ng Demokrasya.
Ito po ang importante. Pagka napakaraming sasakyan ang umiikot po na meron pong ganyan, abay lalo pong ninervyusin at maaring yan na po ang magiging hudyat para ang military po natin ay kikilos na. Ang sabi po sa akin ng isang mataas na opisyal ng military na nakikipag-ugnayan po sa akin, "Waldy, I'm just waiting for the tipping point. The moment we have the critical mass on our side, we will already take over the government and right the wrong that has been done to our country by China and by this tyrant who is now ruling the country." Ngayon, ano po ang ating kampanya? Iparamdam po natin na tayo nagmamahal sa bansa at ang ating pong military ay makikinig. Makikinig po sila sapagkat yan ay sinumpaan po nila bilang mga sundalo at ito po ay kanilang paninindigan. At tayo po ay naniniwala. Sinabi ko po sundalo. Ngayon, kung gusto sumama nila ng pulis, eh pagbigyan na rin po natin yung pulis sapagkat yung mga pulis, tayo rin po nagpapasweldo niyan. Ngayon, inanyayahan ko kayo, yung mga gustong umorder at nakapag-imprenta na po ako ng 1,000 nito. Abay, pwede po kayo umorder. Ibibigay ko lamang po sa inyo to. Volunteer kayo. Ibibigay ko na lamang po. Ito po'y ginastusan po natin ang ating maliit na pensyon at gagastusan pa natin ang pagpapadala sa inyo sa pamamagitan po ng LBC or Lalamove or Grab. Makarating lamang sa inyo at makita ko lamang na maraming mga kotse, maraming jeep, maraming tricycle na meron po nito. Abay, makikinig na po military, sabi nila. Abay, marami pala nagmamahal sa ating bansa. Yan ang hudyat para tayo ay gumawang muli ng people power pareho ng 1986 nang hudyat ay napakaraming tao. Sumunod na lamang si General Fidel Ramos at si Minister Enrile. At dahil po dyan, nagkaroon po tayo ng pagbagsak ng diktadura. Ngayon, kinakailangan po natin ibagsak itong si Duterte. Kinakailangan po natin yan. Ngayon, nananakot kagabi si Duterte. Sabi niya, yung mga nagbabatikos sa akin, bantay lamang yan. Hey! Huy! Duterte, hindi naman ako natatakot sa iyo, no? Ikaw nga takot sa akin eh. Hinamon mo ako ng barilan. Hindi ka naman sumipot, Indian. Ini-Indian mo pa ako. Mabuti na lang, hindi ikaw ang date ko. Kundi nagtampo ako sa iyo. Pero hindi naman kita type eh. Biro mo, nag-date tayo ng hinamon mo ko ng barilan. Sumulpot ako 15 minutes earlier. Nagdala pa ako ng media para meron akong ebidensya na medyo nakabihis yung haharap sa iyo at naka cowboy boots pa kasi sabi ko doon sa photographer, if ever I want to kill and die with my boots on. Ngayon, Huwag mo kong tinatakot, Ginoong Duterte, hindi ako takot sa iyo. Katunayan, ikaw matakot pag dumami itong nababasa mong ganito sa kalsada, sa mga pintuan na nakakabit. Lagot ka na. Dadating na ang oras mo. Magtago ka na at bumalik ka na dyan sa Davao at doon ka na uli sa iyong lungga sa Davao. Isama mo na si Bong Go na bobo at dapat hindi naging senador. Isama mo na rin si Kalbo na ang pangalan ay Bato de la Rosa. Ngayon, meron po tayong mga membership na kakailanganin po natin mga volunteers para po sa pagpapakalat po natin ng petisyon. Kukuha po kayo ng mga pirma na atin na pong pinuputol ang ating diplomatic relations sa China. Pag ayaw ng Senado na putulin yan, tayo, kawal ang puputol po dyan. Gagamitin po natin ang ating KRIS at ating po mga ID. Paki-zoom in nga, Mr. I miss pala. Cameraman, camera woman pala. Yung ating pong ID yan. Ito po yung ID ng lahat ng magiging volunteer sa Kawal ng Demokrasya sa pagpapapirma ng ating pong severance or cutting of the ties of diplomatic relations against China for gross violation of our sovereignty and for trampling upon our rights as a people. Ito, ang likod po niyan, ito. Ang nakalagay po sa harap, babasahin po natin. Ang nakalarawan at may pangalan sa ID na ito ay Kawal ng Demokrasya. Pangalan at lagda, numero, ayan. Sa likod, iniibig ko ang Pilipinas, ako po ay kawal ng bayan laban sa China at corruption. Pirmado, may autograph po tayo dyan. Hindi ninyo hinihingi yung autograph ko, yun, naka-autograph. Paki-zoom in mo nga. Ayan. Kaya po bilog-bilog yan, Oswaldo Carbonell. Ayan. Hindi po barbed wire yan. At ito po, ipapadala po natin dun po sa mga magti-text sa atin na sila ay gusto maging member. Pag naging member po kayo, meron po tayong tungkulin. Una, magpapapirma po tayo ng mga petisyon na tayo ay ayaw magpapasakop sa China. Magpapapirma po tayo ng petisyon at itong petisyon na ito ipapadala, dadalhin ko po sa United Nations. Ngunit yung pong petisyon natin na severing or cutting ties, diplomatic ties with China. Dito ko po dadalhin sa Senado yung mga magbo-volunteer. Samahan po ninyo ako para nervyusin ng husto sila Sotto, sila Pacquiao at si Bato at saka si Bong Go na pag nalaman nila, andyan si Waldy Carbonell sa gate ng Senado, may dalang 2,000 mga kawal ng demokrasya, ninervyusin po yan. Ngayon, para nervyusin sila, umorder po kayo ng inyo pong ID. Ipapadala ko po sa inyo. Ngayon, pagka wala po kayong kontribusyon, sapagkat meron pong gastos yung pagpapaimprenta nito, ibibigay ko na sa inyo ng libre. Ang pinambayad ko naman sa pagpapaimprenta nito at pagpapadala sa inyo ay yung pong ating maliit na pensyon. Ngunit para sa bayan, gagawin po natin yan. Ngayon, yung mga gustong mag-volunteer naman, abay, bawat isa po nito ay 100 pesos. Ngayon, pag wala po kayo 100 pesos, kayo na po magpagawa. Magpagawa po kayo. Ang dami pong printer ngayon. Basta yan po, kunan ninyo yung, i-save po ninyo yung inyong mga YouTube at Facebook at tignan po ninyo yung disenyo na yan. Ipagaya po ninyo sa printing press. Kayang-kaya po nila yan. Meron na pong pandikit sa likod yan. Ayan, pwede pong sticker at ito po ay papalaganapin natin. Dadami. At ito ang magiging mitsa pagka nakita ng military at ng pulis. Napakarami na nito sa mga pintuan, sa mga tricycle, sa mga tindahan, sa mga jeep at mga kotse, mga bus na nagpupunta, mga cargo truck na nagpupunta sa labas ng Maynila. Abay, hudyat na po yan sa military. Kikilos na po yan upang ipagtanggol tayo laban po sa China at laban sa number 1 na tagapagtanggol ng China na ang pangalan po ay Inutil Duterte. Yan. So, dalawa po ito ha. Ito po yung ating pong sticker, Iniibig Kong Pilipinas. Ito po yung ating pong ID ng volunteer laban sa China at laban sa corruption. Itong dalawang ito, mag-text lamang po kayo. Ito po ang telephone number natin. Huwag po ninyong ipapagsabi kay Bong Go. Secret lamang po natin to. Ito po ang telephone number natin. Pinapasundan daw ni Bong Go yung ating pong address, 0927-738-6913. Aba, yung mga gusto po maging textmate tayo, ha? Okay lang. Lahat po ng tawag sinasagot ko. Lahat ng mga text at proposal sinasagot ko rin po.
Kaya libre po mag-propose. Ang proposal po natin, gusto nyo bang maging member? Opo. Ayan, papadalhan ko po kayo ng ID sa sikretong pag-uusapan natin na address ninyo. Kayo na po mag-click claim para hindi na i-deliver ng LBC. I-click claim lamang po ninyo sa LBC at kayo na po ang bahala. Muli, magsama-sama po tayo. Ang ating pong pinopromote ay hindi upang magalit kay Duterte, kundi upang mahalin naman natin ang ating bansa. Ito. Sa ngalan po ng pag-ibig, ako po ang umiibig, si Waldy Carbonell. May marami po tayo nakindatan dyan na mga meron pong mga cellphone at mga nakatutok po sa atin. Uulitin po natin. Iniibig ko ang Pilipinas. Ang pag-ibig ay atin pong pinapairal. Ako po si Waldy Carbonell. Allahu Akbar.